Ako si Norma de la Cruz Alpratis. Ako yung may-ari ng Norma's Buko Pie. Ito ay sinimulan ko yung Buko Pie noong two thousand six dito sa Laguna. Dati po kasi O F W ako, and then naisipan ko nag-ano ng Buko Pie. Gawa ng yung kapatid ko po ay kasi kami po yung nagsimula yung sa Norte, yung G N B, kung kilala nyo. Kami po ay yung gumagawa noon. Kasi po yung sa aming probinsya, nung ano po, ay yun ang business ng family namin sa probinsya. Nung lumipat dito sa Laguna, yun ang naisip ko na business ang Buko Pie. Yung Buko Pie namin ay binalik-balikan nila to kasi madami pong flavor. Dati po kasi nung two thousand six, Buko Pie lang po yung ano namin, yung product namin. And then, nung later on, para mas maraming yung choices ng mga tao, nag-isip ako ng mga iba-ibang flavor. Halimbawa, yung Buko Pie with cheese, Buko de leche, egg pie, ubi de leche, ubi pie, buko roll. Kasi pag marami, maraming choices, yun yung ano ng mga tao. Kasi pag iisa lang yung flavor, pag nagsawa na, wala nang babalik. Kaya dito, binalik-balikan nila yung mga product namin at ito ay fresh naman. Hindi po yung ini-stock namin, yung mga buko pie. At saka yung buko pie po namin, sir, ay pangmasa. Kahit konti lang yung kita namin, pero mas maraming customer, mas volume man, mas marami yung income ka, kahit konti lang yung ano, gawa ng yung mga product namin. Hindi po namin tinitipid yung mga ingredients. Yung lahat po ng nagtitinda ng buko pie dito sa Laguna, kami po yung pinakamura, pang-abot ng pangmasa. Ayan. Kaya binalik-balikan nila, kaya yung mga ibang mga gustong mag-reseller, para kikita sila, dito sila ang pupunta. Yan, yung mga, mga nasa mga company, kumukuha sila ng itinitinda nila dito para daw kumita sila. Kaya marami po yung mga reseller na yun yung nagiging additional source of income nila, yung pagtitinda ng mga product namin.
Nung pandemic ay sa amin ay maganda yung ano niyan kasi yung mga tao na walang trabaho dahil walang makalabas, yung mga ah, O F W na hindi sila nakaalis, tapos yung may mga negosyo nila na, na pinasara, naisipan nila yung mag ano ng buko pie namin. Kaya tuloy-tuloy yung volume ng kinukuha nila. Abot pa sa ibang bansa, sa ibang probinsya, hindi lang dito sa Luzon, kundi sa Visayas, Mindanao po. Malaki ang naitulong niya kasi hindi lang sa amin kundi yung mga nagtrabaho dito ay nakatulong sa kanila. Meron nakapagpatayo ng bahay. Meron mga naimpundar nila dahil tuloy-tuloy po yung gawa namin noon, eh, twenty-four seven shifting po. Kaya maraming tao na natulungan nung that time na walang trabaho ng pandemic dahil marami po yung ginagawa dito noon. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa produkto ng Norma's Buko Pie. At yung mga hindi pa nakatry, subukan nyo dito lang sa San Francisco, Victoria, Laguna. Pero pwede nyo tignan dun sa aming page, yung Norma's Buko Pie na may logo na People Choice. Yun po ay lahat po ng product, lahat po ng mga gusto nyong itanong ay naandun po sa aming page. Kaya pwede nyong i-visit yung aming page ng Norma's Buko. Maraming salamat po sa inyong lahat.